May isang maglolo na nakatira sa isang tahimik na village. Si Lolo Andres ay may apo na si Tom, isang batang energetic at puno ng pangarap. Ang buhay ni Lolo Andres ay simple na, puno ng memories at mga small joys. Pero habang tumatanda siya, napansin ni Lolo Andres na dumarating na ang panahon ng kanyang pagtanda, hindi na siya kasing lakas ng dati. Ang katawan niya ay slowly nang humihina at nakakaramdam siya ng takot sa isang bagay na hindi niya kayang kontrolin. Ang mawala ang chance na makita ang paglaki ng kanyang apo. Si Tom, on the other hand, mabilis mag-grow. Laging curious, matalino at masigasig sa mga bagay na hindi niya kayang gawin dati. Pero si Lolo Andres may kaba pa rin. Habang tinitingnan niya ang batang apo niyang puno ng buhay at pangarap, parang biglang bumigat ang pakiramdam niya at nararamdaman ang bigat ng mga taon sa katawan niya. "Sayang, Tom, hindi ko na mararanasan ang makita kang magtagumpay sa buhay," sabi ni Lolo minsan habang nag-uusap sila sa ilalim ng malaking mangga sa garden nila. "Lolo, wag kang mag-alala. Kahit anong mangyari, hindi kita makakalimutan. Laging nasa heart ko ang bawat hakbang ko," sagot ni Tom. Pero kahit anong reassurance ni Tom, hindi pa rin mapigilan ni Lolo Andres ang takot. Alam niyang hindi na siya kasing lakas ng dati at mabilis lumipas ang mga taon. Gusto niyang makita ang apo niyang mag-grow up. Mag-aral, magtayo ng family, at mag-enjoy. Pero sa sakit ng katotohanan na hindi na niya kayang habulin ang mga susunod na taon, ramdam niya na parang nauurong siya. Isang araw habang nag-uusap sila under the mango tree, tumingala si Lolo Andres at ngumiti. "Alam mo, Tom, sobrang halaga ng mga memories. At tuwang-tuwa ako na may mga magagandang memories tayo together. Gamitin mo yung mga memories na yon para maging strong at successful. At kahit hindi ko na makita ang lahat ng mangyayari sa buhay mo, sobrang grateful ako sa mga moments na naging part ako ng buhay mo." Dahil sa mga salitang yun ni Lolo, naramdaman ni Tom ang deep na pagmamahal ng lolo niya at naisip niyang kahit hindi na siya andoon sa bawat step ng buhay niya, ang mga lessons at pagmamahal ni Lolo Andres ay mananatili sa kanya. At sa bawat pagkakataon na magkasama pa sila, hindi lang sa malalaking events, kundi pati na rin sa mga simpleng araw na magkasama lang, natutunan ni Tom na ang tunay na value ng buhay ay hindi sa mga taon,
Kundi sa mga alaala at pagmamahal na iniwan ng mga taong may malasakit sa iyo.